Ito na ang programa Tubig at Mga Mineral. Tutukan ang pinakanatural na pamamaraan ng pangangalaga ng kalusugan. Hatid sa inyo ng Ver one Rev Enterprise at Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig, tubig at Mga Mineral.
Magandang gabi sa lahat ng ating mga kapanalig. Ito po ang palatuntunang Tubig at Mga Mineral. Ako po si Angie Dakis, nag-iimbita sa inyo na tayo magsama-sama sa isa pang presentasyon ng programang Tubig at Mga Mineral. Inihahatid sa inyo ng Ver one Rev Enterprise, ang exclusive marketer sa buong Pilipinas ng M R I Ionique Mineral Drops at Elemental Selenium. Narito muna mga kapanalig ang ating words of wisdom sa oras na ito. Galing po sa Psalms chapter thirty-four verse four. I sought the Lord and He answered me and delivered me from all my fears. Ito po ang palatuntunang Tubig at Mga Mineral. Sa mga oras na ito ay bibigyan daan natin ang mga headlines ng mga topic na ating tatalakayin ngayon. Sa segment na What's Up Water Doc, pakinggan ang pagtalakay ni Doctor Rhen Paragas hinggil sa kung ilang basong tubig nga ba ang kailangang inumin ng isang tao upang masabing siya ay properly hydrated. At sa testimonial, pakinggan ang part one ng pagpapatotoo ng isang radio broadcaster na nagkaroon ng GERD at tonsillitis na muntik pang mauwi sa malaking gastos sa operasyon. Subalit natulungan ang ating concept ng tubig at mga mineral. Iyan po ang mga topic na ating tatalakayin ngayong araw sa ating palatuntunang Tubig at Mga Mineral. Kaya naman tutok lang sa programang naghahatid ng totoong natural na pamamaraan ng pangalaga sa ating kalusugan. Pakinggan natin ang pahayag ng isang best-selling author at Catholic preacher na si Brother Bo Sanchez hinggil sa ating water doc, Doctor Renato Paragas.
You know, we want to be healthy, but guess what? The blessings are already there, but we don't see it. I'll give you an example. Doctor Paragas, my friend, he's been able to heal a lot of people with all sorts of diseases by just one simple thing, one simple tweak. He increases their water intake depending on their body weight. And so for me, it's like four liters, like, like three point four. And it has done wonders to my health. Amazing. So he's been able to heal people with hypertension, people with diabetes, people with people with this, and people.
Water. Isn't water like there, like available? Yes, in front of us. But we don't see it as very precious, very dear.
Ugaliing makinig sa programang Tubig at Mga Mineral. Alamin ang mga pinakanatural at simpleng paraan upang labanan ang mga karamdaman at panatilihing malakas ang katawan. Dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo, hatid sa inyo ng Ver one Rev Enterprise at Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa ating mga kapanalig, huwag pong kakalimutan, nagpapatuloy ang ating uh, promo, introductory special uh, price. No? Ito po ang uh, ating special offer para po sa librong ito, Keys to Becoming a More Effective Teacher, A Guide to Better Mental and Physical Health. Ito po ay inaakda ng President ng Ver one Rev Enterprise, si Mama Verdi Opalia. At uh, siya po isang retired teacher, kaya naman gano'n na lang kalapit sa kanyang puso ang mga teachers, hindi lamang po sa eskwelahan, kundi siguro teachers na rin, lalo na po sa ngayong mga panahon, pati mga magulang talagang literal na teacher na rin po sila. So, i-avail nyo po, i-avail nyo po ang librong ito at ito ay available sa lahat ng mga tanggapan ng Ver one Rev Enterprise sa buong Pilipinas. At ito po ay maaari nyong mabili at a special price. Una, pwede po kayong mag-purchase. Ang halaga po nito is two hundred pesos. So sa promo natin, from October eighteen to October thirty, ito po ay mabibili nyo sa special offer. Bibili ka ng dalawang book, meron pong libre na isang thirty milliliters Ionique Mineral Drops. Kung ang bibili nyo naman is apat na libro, meron pong isang sixty milliliters na Ionique Mineral sa inyong makukuha. Samantala, kung anim na libro ang inyong pong bibilhin, ito po ay makakakuha kayo ng isang one hundred twenty milliliters Ionique Mineral Drops. Samantala, kung walong libro naman ang inyong pong bibilhin, dalawa na sixty milliliters ang inyong mabibili, or rather ang makukuhang libre, at isang thirty milliliters Elemental Selenium. Samantala, kung ang bibili nyo naman po ay sampung libro, remember two hundred pesos lang po ang bawat isang uh, libro na to, kayo po ay uh, makakakuha ng isang, uh, kung sampung libro, dalawang one twenty milliliters at dalawang thirty milliliters Elemental Selenium. So ito po yung ating introductory price. Napakalaki po ang inyong makukuhang uh, discount. Talagang bigay na bigay na to kasi imagine, ano, ang ating pong Ionique Minerals, ang thirty milliliters is six hundred fifty ang S R P. Ang uh, sixty milliliters Ionique Minerals is one thousand one hundred. At ito naman pong uh, one twenty milliliters is two thousand sixty. At ang ating Elemental Selenium ay six hundred fifty ang bawat isang bote. So talagang uh, napakalaking discount at special offer po talaga to. Kaya avail nyo na, makipag-coordinate na sa pinakamalapit na tanggapan ng Ver one Rev sa inyong lugar.
Ngayon naman mga kapanalig ay ating pong bibigyan ng daan ang What's Up Water Doc segment, kung saan tatalakayin ni Doc Ren ang ating Water Doc kung ilang basong tubig nga ba ang dapat na inumin ng isang tao. Remember, seventy percent of our body is water. Kaya yung walong basong tubig at o kaya sampung basong tubig, sapat ba o kulang? Malalaman po natin yan sa pagtalakay ngayong araw ng ating Water Doc dito sa ating segment na What's Up Water Doc. Magandang araw sa ating mga tagapakinig. Tutok kayo ngayong maigi sa ating programa. Talaga namang napaka-importante ang ating pag-uusapan ngayon. Nakakainom ka ba ng walong basong tubig araw-araw? Pero teka, tama ba na walong baso lang ang dapat na inumin ng isang tao sa bawat araw? Hmm, yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Alamin natin kung paano masasabing sapat nga ba ang bilang na ito para masabi mo na properly hydrated ka. Doc Ren, maaari bang masabi ng isang tao na properly hydrated siya kung nakakainom siya ng walong basong tubig sa isang araw? At ano po ba ang ibig sabihin ng hydration?
Magandang araw din sa iyo, Ma'am Angie. Ang pag-inom ng walo hanggang sampung basong tubig ay hindi sapat kasi ang binabanggit kong formula sa pag-inom ng tubig ay fifty milliliters per kilo per day. Kasi ang katawan ng isang tao, ang adult human body, is at least seventy percent water. So sa percentage, wala po yang constant na figure, as in eight to ten glasses. Kaya yun po yung formula ang sinusunod ko. At uh, for me, ang hydration, ibig sabihin po ay ito yung uh, isang proseso sa pag-inom ng tubig para mapigilan o maiwasto ang state of dehydration ng katawan ng tao.
Ah, kung ganun pala, Doc, hindi natin agad masasabi kung sapat o kulang ang walong basong tubig na ininom ng isang tao. Pero ang tanong uli, kahit ano po bang inumin o beverage ay pwedeng masabi na ikaw ay magiging properly hydrated na?
Hindi, according to Doctor Fereidun Batmanghelidj, siya Iranian doctor na nag-aral mahigit sa dalawampung taon ang role ng tubig sa ating kalusugan. Ang sabi niya na ang katawan po natin dapat tubig ang ini-introduce po sa kanya at hindi kahit anong fluid. So, ang sabi din po niya is water is the only prescribed beverage for the human body and nothing substitutes for water. I hope maliwanag to message na ito.
So, ibig sabihin, Doc, kung ako ay umiinom ng juices, soft drinks, kape, alak, tsaa, chocolates, at iba pang mga inumin na tulad nito ay hindi ko masasabing tubig na yung ipinasok ko sa aking katawan?
Ayon kay Doctor Feridun Batmanlij, although maraming beverage sa ating uh, market, hindi parehas ang pag-inom ng tubig sa mga beverage na ito. Kaya ang sabi niya, much of the problem of bad health today is founded on the misconception that any fluid containing water does the job to quench thirst. Kaya kung meron po ako mga kasamahan na sinasabi na kahit anong inumin ay pwedeng inumin, nagkakamali sila. Ah, ito tulad ng isang sasakyan, kung ito ay di gasolina, never na pwedeng lagyan ng diesel fuel. Kasi yung engine niya is designed na makargahan lang ng gasolina at hindi diesel. Ganun din ang katawan ng tao.
Ano naman po ang nagagawa ng tubig kaya ito yung nasasabi na the best hydrating fluid?
Ayon kay Doctor Feridun Batmanlij, kaya napakahalaga ang tubig sa ating katawan kasi po, ang tubig ay may limang functions na dapat maganap sa ating katawan para yung katawan po natin ay manatiling malusog lagi. Ito po ay na-discuss ko noong nakaraang linggo, pero doon sa mga hindi nakapakinig ng program na yon o yung segment na yon, uh, ulitin po natin. Yung five basic functions or role ng tubig sa kalusugan natin is represented by each letter of the word water. W works to keep body cells toned. Ito po ay tulad ng ubas compared dun sa pasas. Actually, ang ubas sa pasas ay isang bunga. Kaya lang, iba po yung kanilang itsura. Ang ubas po, makinis po ang balat. Siya po ay fresh na fresh tingnan at masarap kainin. Samantala, yung pasas po ay tuyot, puno ng kulubot at hindi kasing sarap ng ubas. The only difference ng dalawang bagay na yon is yung content ng water sa loob ng bunga na yan. So too with the human body. Ang katawan po natin is made up of one hundred trillion cells na kung isa po sa kanila ay maging tulad ng pasas, ito po ay tinatawag na degeneration, causing degenerative disease. So, ito po yung kahalagahan ng tubig. A, assist in weight loss. Fats and water, they do not mix. Kaya po, dumadami ang fat cells sa ating katawan, sanhi po ng kakulangan ng tubig. Ganon din po ang production ng cholesterol sa ating katawan. Ang cholesterol po is the body's waterproofing element. Kaya kung natutuyan po yung isang cell, ang atay po natin ay gagawa na mas maraming cholesterol, babalutin niya yung po yung cell para yung cell ay manatiling hydrated pa. Kasi kung maubusan po siya ng tubig, siya po ay magdi-degenerate at mamamatay. T, transports nutrients and oxygen throughout the body. Pag tayo po ay kumakain, ang pagkain po ay mapunta sa loob ng tiyan, Madadigest po ito, ipapasa sa bituka, pagkatapos doon po ma-absorb ang mga sustansya. Ang mga sustansya po ay dinadala sa dugo to be circulated to the different parts of the body. Now, during circulation, ang dugo po ay hindi lumalabas sa ugat kasi kung mangyayari po yun, that is bleeding. So, ang labas-pasok po sa ugat ay yung tubig. Tubig po ay may dala ng oxygen at saka sustansya, palipat po doon sa mga cells para sila po ay mabigyan ng sapat na sustansya. Ngayon, pag yung tubig na ito ay lalabas sa cell, yung letter E na function ng water naman ang magaganap. Ito po ay to eliminate toxins and metabolic waste out of the body. Ang pinakamabisang pamamaraan para mailabas ang toxin sa ating katawan ay yung pag-ihi ng marami. Kaya napakahalaga po na tayo po ay uminom na napakadaming basong tubig ayon doon sa kailangan ng ating katawan para yung paglinis ng looban ng katawan natin ay magiging sapat. R, regulates body temperature. Tulad ng radiator ng sasakyan, pag kulang po ng tubig, siya po ay mag-overheat. Ganon din po yung katawan natin. Kaya napakahalaga ang pag-inom ng sapat ng daming tubig.
Nako mga kaibigan, sadyang maganda ang ating topic ngayon. Pero wala na po tayong oras, kaya pagpapatuloy natin bukas ang talakayan. Ipapaliwanag po ni Doctor Paragas bakit may mga itinakdang oras sa bawat araw para sa pag-inom ng tubig. At ano po ang dahilan bakit kailangan itong sundin, iobserba. Kaya tutok lang po kayo. Kaya yan, tatandaan po mga kapanalig ha, ang ating uh, proper hydration formula, fifty milliliters per kilo per day. At ang kabuuan po ng detalye ng uh, tungkol dyan, mapapanood nyo sa ating pong YouTube channel, Ionique Minerals Philippines sa YouTube channel, at sa ating pong uh, official website, w w w dot ionique minerals dot com. Yan po ang ating online store na rin. At syempre, sa libro po na isinulat ng ating Water Doc, The Number One Reason Why You're Sick, The Simplest Solution to Healing Yourself. Yan po ay available sa lahat ng tanggapan ng Ver one Rev sa inyong lugar. Ang mga tanggapan ng Ver one Rev ay matatagpuan sa ang main office ay nasa Unit five B, third floor, R L Building, Panganiban Drive, Lerma, Naga City. Sa Cubao naman, ito po ay matatagpuan sa Unit twenty twelve, second level, sa harapan lang ng elevator ng Farmers Plaza Mall, Araneta Center, Cubao, Quezon City. Maaari niyo po silang i-contact sa mga contact numbers na ating pong uh, naka-flash sa ating pong uh, F B Live. At syempre po, maaari rin po niyong bisitahin ang aming Cebu branch sa ground floor, D G three Building, seventy-two N, Escario Street, Capitol Site, Cebu City. Maaari niyo pong i-contact ang Cebu branch sa mga sumusunod na numbers.
zero nine four five, three zero four, one nine nine zero. At uh, samantala sa Davao, sa Mindanao area, maaari nyo pong bisitahin ang aming tanggapan sa Mezzanine Manuel Morales Building one oh nine, J P Laurel Avenue, Barangay twelve B, Bajada, Davao City. Ang kanila pong contact number is zero nine nine eight, five seven four, three five seven two. Kung may mga nais naman po kayo iparating sa programang ito at manais nyong malaman kung saan nyo pa maaaring ma-avail ang ating Ionique Minerals, i-text nyo lang po ang ating text line zero nine one seven, seven seven zero, seven nine two five at sa zero nine nine nine, seven eight eight, seven five one two. At syempre po, i-like ano, at uh, i-follow ang ating Facebook page, Ionique Minerals Philippines. Samantala sa mga oras na ito mga kapanalig ay ating pong bibigyan ng daan ang part one ng naging pagkikipag-ugnay, pagkikipagpanayam ng inyong lingkod sa isa sa mga kasamahan ko sa broadcast industry sa aming pong lalawigan. Pakinggan natin ang kwento ni Mister Roy San Ramon na nagkaroon ng tonsillitis na akala niya'y mauwi sa paggastos ng mahigit sa ninety mil pesos para sa kanyang operasyon. Kasabay pang nasolusyonan ang kanya pong GERD. Pakinggan natin ang part one ng kwento ni Mister Roy San Ramon ng lalawigan ng Camarines Sur. Makakasama po natin ang isa sa mga kasamahan ko sa broadcast industry, si Mister Roy San Ramon.
Mm.
Sir Roy, but
Magandang magandang hapon, Ma'am Angie. Mahalaga sa akin ang ano, boses. Gusto ko ipaabot sa ating mga nakikinig ngayon. Uh, nangyari sa akin ba nung sa Ionique uh, Mineral Drops.
Mm.
Ay, nagkaroon ako ng infection sa lalamunan. Isang taon na. Uh, that was twenty nineteen. Sunod-sunod yung ano, M C, inaabot ng gabi, di ba? Eh syempre, pag nagsasalita ka, iinom ka na lang.
Mm. Mm.
So yung ganun, parang ganun yung cycle. Pagkatapos, katapos nung okasyon, mag, syempre mag-happy-happy kayo, iinom kayo ng malamig.
Oo. Alak.
Oo, ganun.
Oo.
Continuous yun. So, mga one week. So pagkatapos sa uh, September, October, November, December. Pag December na naman, marami na namang okasyon.
Mm.
Parang na-trigger yung lalamunan ko, di ba? Ito parang nabugbog siya.
Mm.
Uh, kasi pagkatapos na magsalita, lalabas, magiinom ng malamig, magiinuman kami, ganyan.
Mm. Mm.
Pero hindi naman ako nag-yosi. Inabot na na hanggang December, January, parang yung lalamunan ko parang kumakati-kati na. Eh, inuubo-ubo na ako noon.
Mm.
Nagkakaroon na ako ng yung ilong ko parang nababarhan na ng sipon. So, doon nagsimula, five months yung nangyari.
Mm.
Pag gagabi, parang sinisipon na ako. Siyempre, diba ganun, pag babara na yung ilong ko, nagkaroon parang sinus yun, ubo.
Mm.
Parang tumatagal-tagal na. Parang sabi ko parang yung lalamunan ko ang sumasakit-sakit ng lalamunan ko.
Mm.
Parang may bara. Pero nung una, nawawala pa siya.
Mga January, nagpa-check up na ako kasi sabi ko parang may tonsillitis na ako.
Mm-mm.
Binigyan ako ng reseta nung pampatanggal ng tonsillitis. Basta niresetahan lang niya ako. Siguro mga five days ganun.
Oo. Mm-mm.
February, ganun pa rin. Medyo <laughs> naglalala kasi nagko-coffee ako.
Mm-mm.
Lagi ako nagko-coffee.
Gaano karaming kape?
Pag umaga siguro mga, mga tatlo, apat yan eh.
Umaga pa lang yun.
Nung umaga kasi, kasi mga pito sabihin natin isang araw.
At the average, ilan?
So February, nagpa-check up ulit ako kasi sabi ko parang hindi, iba, iba naman kasi pa E N T.
The same doctor? Iba naman.
Tiningnan niya, marami siyang sinabi. Ano daw ako, may, may bukol daw sa lalamunan. Yung tonsillitis ko daw maga pala, oh, sabi niya, hindi bukol, maga.
Maga, oo. Inflamed siya.
Di niresetahan niya ako ng gamot. Iinumin ko siya for one month. Tapos merong spray ko yung affected areas. After one and a half, mabalik daw ako sa kanya para check upan niya ulit kung ano nangyari. March, bumalik ako sa kanya. Sabi niya, ay hindi pa kasi one and a half dapat. So one month pa lang yun. Di, hindi niya ako chinek upan. Eh, nung kalahating buwan, di na ako bumalik. O doon, marami nagsabi, o punta ka doon sa E N T yun.
Espesyalista naman to ngayon.
Oo, ulit. O, pangat- pangatlong doktor, pero pangalawang E N T.
Ah, okay, sige.
Sabi niya, parang may nana na yung ano, likod.
Yung tonsils mo.
Oo.
Mm-mm.
Cobalt shot ang tawag doon eh. Antibiotic kita for, uh, good for seven days.
Okay.
Um, antibiotic, pagkatapos gargle.
Mm-mm.
O, sabay yung gayon. Umaga, tsaka bago matulog. So yun, seven days.
Okay.
After seven days, balik ulit ako. Uh, ano, kumusta? Oh, Dok, meron pa.
<laughs> Hindi pa rin.
Hindi pa, hindi pa. Di talaga nawala. Sabi ko, parang ang sama eh. Talagang parang may nakabara dyan. Sabi niya, nako, meron naman nana eh.
So, ibig sabihin, imbis na mag-subside, nadagdagan?
Hindi siya nawawala, sabi nung doktor.
Doktor sa'yo.
Dok, ang mabuti niyan. Kapag ganyan talaga eh, wala na. Wala tayong magagawa. Hindi na kita pwedeng i-antibiotic. Binigay niya sa akin to, pinakamalakas na daw eh.
Oo.
Hindi pa rin. So yung napag-usapan pala namin nung una, pag wala pang nangyari, so kailangan na natin ditong mag-tonsillectomy ka na. Operasyon yun.
Oo.
Kailangan pa tanggalin yung dalawang tonsils mo.
Mm-mm.
Tatanggalin. Eh di sabi ko, Dok, magkano ba yan? Aabutin niya. Mga ano lang, eighty to ninety.
Thousand?
Okay, oo.
Wow.
Uh, halos natatandaan ko pa mga nasa March twelve.
Oo.
Sabi ko, sige, <laughs> kabuti. Di, sabi ko, patanggal ko na lang yung ano ko.
Oo.
Uh, di sige, uh, after one week, balikan na lang para ma-schedule na tayo.
Mm-mm.
Hindi na inabot ng one week kasi nga, nag-announce na na mag, mag-lockdown na.
Lockdown na. Oo.
Lockdown ko, patay, sabi ko, paano ako nito?
<laughs> Oo.
Di inabot ako ng lockdown. Tinext ako nung ano, nung doktor, sekretary ng doktor, o na wag muna, uneasy, uneasy yung na, naramdaman mo.
Nung, mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Siyempre, gusto mo nang tanggalin.
Mm-mm. Mm-mm. Nung pakiramdam nung daldal ka ng daldal, tapos yung lalamunan mo, merong parang nakabara dyan. Yun nga, meron kang tonsillitis.
Hindi, okay naman, pag nagsasalita ka, no, nakakalimutan mo. Pero after after that, so yun nga, hindi natuloy.
Aha. So, what happens next?
Sabi niya, resitahan na lang kita ng ano, ng gargle. Gargle mo ito, umaga, at saka bago matulog.
Okay.
Yun. Yun ang ginawa ko for One month. Meron dyan pa talaga eh.
Uh-huh.
Hmm, sabi ko, pagkatapos itong lockdown, tutuloy ko yung operasyon. O, di problemado ako noon. Sabi ko, paano kaya ito?
Mm.
Gargle na lang ako ng gargle.
Okay.
Uh, one time, di ba, pumunta ako dito noon, may ginagawa ko pagkahamon.
Mm.
Di, magpa-check up ko muna dyan kay Doc. Sabi ko, oh, sige, kausapin ko muna yan.
Mm.
Kausapin ko muna. Sige nga, kausapin ko muna.
Mm.
Patingnan ko nga itong ano ko, bibig ko.
Mm. Mm.
O yun, di ba? Nag, tapos pinatingin ko sa kanya. Uh, sabi ni Doc sa, oh, sige, bukas. Uh, oh, Doctor Paragas.
Doctor Paragas na to, ah. <laughs> Okay.
<laughs> Siya mismo ang tumingin.
Oo, oo.
Kinimpuan ko talaga. Sabi ko, baka makatulong to.
Mm.
O, sabi, kay N G ka na lang magpaano. O, sabi ko, oh, sige.
Mm. Aha.
O, tapos, binigay mo yung papel.
Yung schedule.
Oo. Tapos may mga bawal dun, di ba?
Oo.
Oo.
Ikaw naman, nakita mo agad yung bawal. Pag-usapan muna natin kung ilan yung ininom mo.
<laughs> Hindi, yung...
Kung ilan ininom mong patak ng Ionique, ilang baso ng tubig.
Kita mo, may, sabi ko, may, may mga bawal. Sabi ko, may mga bawal ito, ha.
<laughs> Eh, tinignan mo agad yung bawal. Doon muna tayo sa pwede.
Oo.
Ano yung...
Yung may mga ikas kasi kita.
<laughs>
<laughs> Kasi parang sa diet, di ba?
Oo, sige.
Pero okay naman yung bawal, maganda.
Sige, doon, doon muna tayo sa ano, doon sa ilang basong tubig yung naging advice.
Alin?
Nakalimutan ko na. So, umabot ng ilang basong tubig yung nainom mo.
Ah, oo. Basta pa thirteen.
Uh, thirteen glasses.
Oh, tanda ko yan, thirteen kasi ano yan eh. Uh, pig, inano mo lang eh.
Yung timbang.
Parang hinati-hati mo lang eh.
Yung timbang, yung sa ano.
Pero dati kasi umiinom na ako ng thirteen glasses of water every day. Kaya natigil lang nung nag-exercise ako.
Mm-mm.
Kaya natandaan ko yung thirteen. Basta thirteen yun.
Oo.
Umaga, tang tatlo, di ba? Tanda ko tatlo sa umaga.
Mm-hmm. Mm.
Pagkatapos mong mag, uh, mag-almusal, two and a half hours.
Almusal, two and a half hours. Actually, two glasses yan pagka ganun.
Oh, one and a half lang sabi mo eh.
Hindi.
Tapos, oo.
<laughs> Sige.
Bago magtanghalian, one and a half naman.
Ah.
O, di ba?
Mm-hmm.
Yung pala, ganun, ganun pala yun. Bago, pagkatapos mag-lunch, huwag ka pala painom ng tubig kagad, no?
Oh, doon mo lang na-realize yun, no, na hindi ba?
Oo, okay pala yun. No? Kasi pag uminom ka ng tubig, busog na busog ka na.
Oo.
No? Ang sama sa pakiramdam, di ba?
<laughs> Oo.
Ay, pagkatapos mong kumain, nasanay ako doon. Pagkatapos mong kumain, di ka muna inom ng tubig.
Mm.
After two hours ka iinom.
Mm.
O, di one and a half ulit. O, di ba?
Mm.
Ganon. O, di pag tinatandaan ko yan, pag mga three o'clock, sabi ko, inom ako one and a half.
And then before,
Uh, tapos, one and a half ulit. Pagkatapos, tatlo na naman. So, equals thirteen glasses.
mm. Actually, twelve lang yun. Baka patak mo, ilang patak?
Nung sumunod na, tat- hindi, oo, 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 oo.
ten drops, four times. Four times muna. Mm-mm.
Uh, ten, four times. Tapos, yeah, hindi pa, ano, sabi ko, wala pa.
Mm.
Kasi, oh, makita ko, meron naman dun sa ano, meron naman dun sa lista, twenty.
Doon sa pinakamataas. Oo. Hanggang saan yung pinakamataas na dose mo?
Yung twenty drops four times a day.
<laughs> Oo, oo.
Yan po si Roy San Ramon. Pakinggan sa susunod ang kabuuan ng kanyang kwento at kung paano ang ating Ionique Minerals ay nakatulong sa kanya na hindi lang ang uh, makapag-save ng napakalaking halaga, kundi maisalba na rin ang kanya pong tonsils at ganun din masolusyonan ang kanyang matagal nang dinaranas na GERD. So yan po mga kaibigan ang kabuuan ng ating At yan po mga kapanalig ang ating pong kabuuan ng ating programa ngayong araw na ito. Kaya naman mga kapanalig, lagi pong tumutok sa ating programang Tubig at Mga Mineral. Siguraduhin po na nakatutok kayo palagi sa ating uh, palatuntunan nang sa gayon ay magkaroon po kayo ng karagdagang pangkaalaman hinggil sa totoong natural na pamamaraan ng pangangalaga sa kalusugan. At syempre, maaari po kayong mag-comment sa comment section ng ating pong uh, live feed dito sa ating pong uh, F B Live. At kung saan sasagutin po natin ang inyong mga queries, ang mga nais nyong maunawaan tungkol po sa concept na to. Sa mga nagtatanong naman, ano po ba ang Ionique Minerals at paano kayo uh, makakapag-purchase nito? Sabi ko nga, may online store tayo at ang ating pong product is available lang in three bottle sizes. Ang thirty milliliters is six hundred fifty, ang uh, sixty milliliters is one thousand one hundred at yung one twenty milliliters, that's the biggest, that's good for at least two months consumption ng isang pasyente o isang taong walang karamdaman, yan po ay two thousand sixty. We also give discounts to senior citizens sa mga tanggapan po ng Ver one Rev at uh, maging sa mga P W Ds. At syempre, yung mga members ng Ver one Rev Enterprise family. Kaya sa mga interesado po na bumisita sa atin at makapag-avail ng mga discounts na to, huwag po kayo magdalawang isip na makipag-coordinate sa amin through text, through call, at sa ating Facebook account. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako si Angie Dakis. Narito muna ang ating words of wisdom sa mga oras na to. Look to your health, and if you have it, praise God and value it next to good conscience. For health is the second blessing that we mortals are capable of. A blessing that money cannot buy. Ayon yan kay Isaac Walton. Mga kapanalig, maraming salamat sa pakikinig. Lagi pong tatandaan, sa Ver one Rev Enterprise at Ionique Mineral Drops, we are caring most dearly at sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang programang Tubig at Mga Mineral. Hanggang sa muli, tayo'y magsasama-sama sa paglalahad ng mga pinakanatural na paraan ng pangangalaga at pagpapanumbalik ng kalusugan. Inihatid sa inyo ng Ver one Rev Enterprise at Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig at Mga Mineral.